Presyo ng mga pang-atang sa Ilagan City nananatiling stable. Ang detalye ng balita hatid ni Idol Victor Pascual.
Wala pa ring paggalaw sa presyo ang mga pangunahing bilihin katulad ng malagkit at mga pang-atang sa lungsod ng Ilagan isang linggo bago magundas. Batay sa naging pakikipag-usap ng I F M News Team sa mga tindera ng Ilagan City Public Market, nasa fifteen pesos hanggang twenty pesos ang isang set ng pangatang na karaniwang naglalaman ng tabako, momma, kandila at posporo. Ayon sa mga tindera, hindi gaanong naapektuhan ng mga nagdaang kalamidad ang supply ng tabako dahil may nakaimbak na silang stock para sa mga ganitong okasyon. Samantala, naglalaro naman sa forty pesos hanggang forty-five pesos ang niyog depende sa laki, ngunit umaabot sa fifty pesos kung ito ay pinapiga at pinakayod. Ang panutsa naman ay nasa ninety hanggang isang daang piso bawat piraso depende rin sa laki. Naglalaro naman sa one hundred fifty hanggang one hundred sixty pesos kada ganta ang presyo ng malagkit depende sa klase. Kadalasang buyer ng mga produktong ito ang mga nagtitinda ng inatata at kakanin na karaniwang tumataas ang benta sa panahon ng undas mula Oktubre thirty hanggang Nobyembre a Pormero. Sa kasalukuyan ay nasa sesenta pesos kada kilo ang bungkos ng inatata, gayon din ang pamosong binalay. Ayon pa sa mga tindera, dalawang araw lamang tumataas ang bentahan tuwing undas bago bumalik sa normal. Inaasahan naman nilang magkakaroon ng peak season sa Disyembre, lalo na sa mga produktong panghanda sa Pasko. Para sa I F M News, ako sa Idol Victor Pascual. Idol!
I F M News.